Nausisa sa budget hearing ng Department of National Defense ang tungkol sa mga military exercise sa Pilipinas. Nakakaapekto raw kasi ito sa kabuhayan. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Mga military exercises gaya ng balikatan sa iba't ibang parte ng bansa ang pinuna ng ilang mambabatas kanina sa budget deliberation ng Department of National Defense. Ayon kay ACT Teachers Party List Congressman France Castro, nakatanggap siya ng impormasyon na naaapektuhan daw nito ang hanap buhay ng mga mangingisda at magsasaka.
To tell me frankly po at accurately, ilan po yung mga balikatan exercise?
Yes.
Mukhang napipigilan yung kanilang mga economic activity. So to the detriment po ng ating mga kababayan naman, no? Sa Alba, ginagamit yung ating katubigan, yung ating dagat sa mga balikatan exercises. May ginawa pang pagpapasabog, no, ng barko.
Sagot naman ni Agusan del Norte 1st District Congressman Jose Aquino II na sponsor ng budget ng DND.
Ang ating pong programa, bago mag-umpisa po ang balikatan ay bumababa po sa community, sa LGU na magiging affected, at bago mag-umpisa ay namimigay po ng katulad ng AICS, TUPAD,
Sinisiguro rin daw ng Armed Forces of the Philippines ang kaligtasan ng mga residente kung saan ginagawa ang mga pagsasanay.
Speaker, maraming salamat sa ating distinguished.
Pero giit ni Castro, dapat makonsulta mismo ang komunidad at matiyak na hindi naaapektuhan ang kanilang hanap buhay. Isinasagawa ang balikatan exercises sa pagitan ng tropa ng bansa at ng Amerika alinsunod sa Mutual Defense Treaty at Visiting Forces Agreement ng dalawang bansa. Pero sabi ni Castro, hindi raw dapat nagiging tila military exercising ground ang iba't ibang parte ng bansa.
Baka nagagamit ito or magpo-provoke lang ito ng kinakatakutan natin na gera with the other countries na kung saan nakikipaggera din ang US. So ayaw natin yan na mangyari.
Nabusisi rin sa deliberasyon ang tungkol sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites o yung mga base militar ng Pilipinas kung saan may access ang mga sundalong Amerikano. Sa ngayon, may 9 na EDCA sites sa bansa at wala pa namang planong dagdagan sa 2025. Sa huli, lumusot sa plenaryo ang panukalang higit 250 bilyong pisong budget ng DND para sa 2025.
yung weapons and
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
at bago
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.